Eh, yung ano, yung
Saan?
Hello, good evening.
barkada nila sa Chas din.
Word of Hope?
Kararating lang namin galing Star City.
Anong oras?
JR,
Anong oras?
Po.
yung barkada nila sa Chas.
Si Charles.
May pakasal na yun.
Saturday yun eh.
Nandito kami.
May anak na ba si Chas? Di ba buntis si Chas? Ay.
Justin, oo.
Walang yan.
Kila Rosalie Ann ngayon.
Sandali, nagbibideo kayo. Post mo yun sa YouTube eh.
Andiyan po si Leira.
Puro mga chismis ang pinag-uusapan.
Ayoko.
Si Eden.
Nag-haggers na ako.
Hello po. Galing pa pong Pampanga si Leira. Si Eden, ay si Deng naman, pupunta na siya ng Dubai.
Ako dati.
Ay, Abu Dhabi. Kaya ako
Ano pa Dubai?
Meron ka ba?
bibidyohin ko naman sarili ko, syempre.
Akong Tayrona.
Isalin nyo naman ako. Kailan ba may lalagay sa YouTube? Saan ko ba ilalagay ito? Alam ko na sa may TV.
Tapos nahulog.
Ay, tumulas pa yun siya.
Sa isdaan ng magpapakasal ah.
Tapos, sandali lang. Ayan. Nandito na ako.
Hoy, invite niyo ako sa kasal niyo ha.
Invite, invite niya, invite, invite sa kasal.
Bida na. Oo, lahat invite sa kasal namin.
Me?
Natin!
Gusto ko nga ang abay kayo eh.
Pag ikakasal na tayo.
Kahit may asawa na.
Oo naman.
Ganun ang gusto ko.
Ako rin, hindi rin.
Ayoko yung
Oo.
Hello.
abay ng mga teenager. Ayoko.
Oo, kasi hindi mo naman na sila close.
Parang laro.
Lalagay sa YouTube yan.
Parang laro.
Gusto ko yung bakit naman yung mga artista ni?
Yung dapat yung attached talaga sa'yo.
Oo nga, wala may asawa na inag-aabay pa rin.
Ang mga may asawa pwede.
Pwede.
Pwede yun.
Hello.
Yung tita ko, kinasal siya.
Oy, usapang kasal na pinag-usapan namin.
Kinasal siya. Abay niya, mama ko.
Oo nga.
Ganon.
Gusto ko yung ganun.
Tapos yung asawa nung kapatid niya, ganon.
Uy, Ann, hindi ka nakikita.
Ayoko.
Mas maganda kaya yun?
Ayaw mo, bibidyo ko kayo ulit. Hello, hello.
Ayoko.
Kasi di ba parang wala pang mga teenager.
Yeah, boy.
Parang laro, no?
Parang di mo feel. Kasi hindi mo naman
Yan.
Tsaka parang hindi mo naman ka-close, mag-aabay.
Hi, Eden. Hi, Leira. Hi, Deng. Hi, Edmar. Si Rosalie Ann.
Barla.
Ayan. Pupunta kaming Ilocos niyan. Pero kakain muna kami sa isdaan. Siyempre.
Eh, gusto niyo ba isama natin si Nano, Rico?
Oo.
Oo naman.
Oo naman.
Sina Glaiza.
Huwag lang yung mga barkada nito.
Si Leno.
Huwag lang yung mga barkada niya.
Oo naman.
Wag lang ano ha.
Si ano pa? Ano pangalan nito? Si...
Bye-bye. Mahaba na eh.
Dinext ko si Glaiza.
Bye-bye.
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 O kaya i-message natin sa Friendster.
Bye-bye. Ito po yung may-ari ng hangout namin ngayon, si Rosalie. Kulang na lang boyfriend.
Saan ka nagpupunta?